Mga bulaklak dito. Hinayaan ko siya na ganyan lang lahat yung ano, para ang bulaklak is maganda. Mag-barefoot tayo kay gusto kong tingnan yung aming kung saan yung aming tanim na maganda dito sa lugar namin. And tingnan natin. Papakita ko sa inyo yung pag nakarating tayo doon. Nagbe-barefoot lang ako. Medyo comfortable ang panahon ngayon kasi mainit siya pero yung hangin is malamig. So, parang ano, yung ito namang semento is medyo mainit-init. So, okay lang siya. So, sa first time ko na mag-walking-walking sa city na naka-barefoot, medyo nahihiya ako kasi ano, parang wala kang makikita na naka-barefoot dito. So, bali ako lang mag-isa yung nagbe-barefoot. Pero, sa ngayon medyo ano na ako, medyo nasanay na ako na naka-barefoot. So, kaya yan. May gusto akong puntahan na lugar. Papakita ko sa inyo yung very nice place na kuan, na may mga marami kaming tinanim na mga perennials. Makita nyo yung shadow ko. <laughs> Yan yung shadow ko. Ito kasi yung pampawala ko ng stress. So, marirelax ako pag nag-walking barefoot ako kasi parang ano, may mga nerve endings sa mga paa ko. Tapos parang minamasahe na rin siya na ano, nature. Natural. Medyo malamig siya kung walang kuan, sunshine. Ito, different ano na siya. Iba-iba na siya yung mafe-feel mo dito kasi yung semento medyo hindi na siya flat. So, at saka may mga gani-ganito na. So, ayan, parang may acupuncture. <laughs> Acupuncture.
Parang very rare lang ang mga nagbe-barefoot dito. Siguro sa mga garden-garden nila, ayan, nagbe-barefoot sila. Pero yung maglalakad sila sa city, parang kukunti lang yung taong gagawa ng magbe-barefoot sa ano, walking around. Pero para sa akin kasi parang exercise na rin siya. So, I enjoy doing this. And that's why parang naging routine ko na siya. Kasi habang naglalakad ng naka-barefoot lang is parang ano, tingnan niyo, ang ganda doon. O, diba? Malamig siya. Yung semento malamig pag ano, pag walang sunshine. Pero pag may sunshine, mainit naman din siya. Daming sagbot. Ito yung maganda pag nag-walking-walking ka kasi marami kang makikitang mga bulaklak or kung ano-ano pang makikita mo kaysa nasa bahay ka lang. And habang naglalakad, nagba-vlog, o diba, double purpose na to. Pinagpawisan na ako, o diba? Ay, may bata pa kasi. Hindi ko makita. Parang feel na feel ko yung <laughs> beauty ko habang naglalakad ah. <laughs> Pawis na ako, bye. Parang may party doon. Medyo nakakahiya konti pero okay lang yan. Kasi minsan naisipin ko na lang, ba't ako mahihiya? Wala naman akong ninanakaw. <laughs> Sabay ganun eh. <laughs> So, bahala na si Batman. Hindi naman kadamihan pala, ilan lang pala. Maganda ng hosta. Andito na rin ako last time. And last year. Nakapunta na rin ako dito last year. And, oh, ang ganda. Another hosta. Ayan yung hydrangea. Ayan, hydrangea po yan.
Eh, ganito yung mga bahay-bahay dito sa Germany, oh. Kita niyo yung mga bahay-bahay. At may pinagawa na naman doon na bahay. Again, hydrangea. Rose. Yan yung mga perennials. Nasa gitna ng ano. Yan, perennials yan. Mga bulaklak. Kami nagtatanim niyan. And ako rin ang nagpaplano niyan. Hello. Kung makikita niyo yung buong ano dito. Yan, mga bulaklak yan. Kami yung nagtanim dito at ako rin ang nagplano. So, ganyan po yung lugar namin dito. Halimbawa, kung mag-start ka dito, ganito na po yung tanawin. Ayan, puro bulaklak yan. Diba? Yan. Bulaklak yan hanggang dulo. Tapos hanggang doon, mga bulaklak pa rin siya. Hanggang doon. Tapos hanggang doon, bulaklak pa rin siya. Mga bulaklak yan. Para yan sa mga bees. Mga perennials. Ayan. Yan buong ano yan doon. Bulaklak. Hanggang doon. Ito, dumami na sila. So, kasi maraming mga bees na gustong kumain dito, oh. Nakikita nyo. Kaya tinatanim namin sila for the bees. So, ayan. Yan na lahat dyan. Barefoot lang tayo dito. Saan ba? Saan ba yung maganda? Teka lang. Doon na nga tayo.
Baka masagasaan tayo dito sa kaka-vlog. So, maraming sagbot pero okay lang yan. Ayan. Pang ano, tawag dito, pang <laughs> ang hirap. Ayan, barefoot. So, lakad na tayo kay baka sabihin ng mga tao <laughs> ano nangyayari sa akin. Ayan, makikita niyo. Mga bulaklak po yan. Pero lahat yan, bulaklak yan. Oo. Diba? Bulaklak ng aray ko. Ayan, maganda rin siya. Oh, diba? Maraming mga busy na ano, bees. Bees, yung mga bees. Ayan. Tapos yung nasa likod, ganun din, bulaklak din doon. Di ba? So, then, pupuntahan natin yun. Puntahan natin yung ano, lugar doon sa we will see. Kailangan lang natin be careful kasi baka may auto! Ah, eto na. Dito na tayo sa gitna. Yung gitna. Dito na tayo sa gitna. Yan yung mga bulaklak dito sa gitna. Bulaklak for the bees. Oh, di ba?
Iikutin natin yung ano, iniikot natin. <laughs> Yung mga tao siguro hindi maintindihan ba't ako nag barefoot dito. So ayan, ano natin, pataas natin yung mga para makita yung buong area. Dito tayo sa gitna. And of course, busy yarn. Busy ang mga bees dito. Maraming bees. Nandito tayo sa pinakagitna. Ayan. Pinakagitna yun siya ng kalsada. May tao doon. <laughs> Akala niyo siguro ang ginagawa ng Filipina dito sa gitna ng ano. Ayan. And of course, ako lang mag-isa guys kasi wala akong pang mabilisan lang kasi siya na ano, hindi ko akalain na mapupunta ako dito today. So, yan lang. Yan na. At ang maganda dito kasi sand. Sand siya. Sand. Tapos, yan yung mga flowers. Nasa gitna ako ng kalsada. Ayan, di ba? Bahala ako kung anong iisipin ng mga tao ba. Dito tayo. Dito tayo, kay. Teka nga. Yan na pala yun. Ito yung gusto kong puntahan. Kaya nandito ako ngayon sa... Ito parang korti-kortina kaya ginagawa ko rin to. Ito rin yung ginawa ko na parang ano, grass na ganyan kasi transparent siya. So kahit na meron siya dito, maganda pa rin siya tingnan. O, diba? So makikita mo pa rin kung anong bulaklak doon sa loob. Ayan. So yan lang po. Punta na naman ako sa garden namin. Uwi na ako. Kita natin ulit. Yan lahat.
So, sa garden, mag-harvest tayo ng strawberry. Pauwi na tayo. So, uwi na tayo guys. I-try ko nga mag-barefoot sa ano, na lalabas ng bahay na naka-barefoot lang na sa winter. So, parang challenge na rin yan. Sayang, hindi ko nakuha yung ano. Patay tayo dyan. Ganda yung ano, oh, puno. So, hinahayaan lang namin siya, hindi namin siya kinukuha kasi dahil sa mga bees. May mga bees dito. Paparamihin ko yan very soon. Pwede kasi ang ano nito, ang seeds nito kuhain. So, paparamihin ko yan sila dito para gumanda yung city namin. Medyo malayo-layo yung nilakad natin today. Pero okay lang yan kasi exercise naman talaga yung gusto kong gawin today. So, it's fine. So, ngayon pupuntahan naman natin yung park kung saan yung pinakamalaki din namin na responsibilities na kailangan kuhain namin yung mga alagaan namin yung park. So, doon naman tayo. So, as of now, ito pa muna yung dadaanan natin. And, wow, dito is malamig. Malamig dito.
Dito tayo sa, punta na tayo sa park. Ayan yung park namin. Kaya lang, ang problema dito, yung mga, ano kasi ng mga, ayan, OMG, kailangan na siyang i-mehen. Yung mga bulaklak dito. Ayan, yung mga bulaklak dito. Tapos ito, hinayaan ko siya na ganyan lang lahat yung ano, para ang bulaklak is maganda. Ayan po yung park namin dito. Ayan. Kung makikita niyo yan. Ayan. Overall flowers din. So, doon tayo sa ano. Man, dito naman tayo magbe-barefoot. Makikita niyo mga bulaklak. So, kung makikita nyo yan, pong lahat ng park, maraming tao. And, yung mga bulaklak. Ayan. Ito. Makikita nyo guys, daming tao dito. Ito yung park namin.
Meter für Meter zurückzuwerfen.
Ito din, isa din ito sa lugar na aanuhan namin. Kaya lang ang daming, ang pangit na ang daming sagbot. So, kailangan ko siyang, ang problema kasi ngayon, kukunti lang kami ng tao na maggagawa ng ano namin sa group ko. Minsan ako lang mag-isa magtrabaho. So, that's why.
Hindi ko na kaya. Ang dami-daming trabaho. Tapos iilan lang ako. <laughs> Ay, iilan lang ako. Ako lang mag-isa pala. Minsan kung Martes si Ate Helen nandyan. So, may kasama ako at least. So, as of now, dito ako dumadaan kasi hindi ko pa ito na-vlog ang lugar dito. Dati kasi lagi ako doon sa pinaka city talaga. So, ngayon, dito na muna tayo. Yung mga nadaanan ko is ikot natin. Diyan ako dumadaan last time sa Barefoot in the City ko. Pero ngayon, dito lang muna ako dumaan para maiba naman yung aking dadaanan. So, yun lang. Dito na ako dadaan pa uwi. Kung makikita nyo, iyan yung tinitingnan ko na may mga ano. Oh, tingnan nyo naman. Window shopping. Bang. <laughs> Sarado sila today. Mga shoes. And mga shoes ulit. So, grabe daming shoes, bay. Marami din akong shoes pero gusto ko rin makapag-barefoot.
Sa mga magtatanong kung mainit ba yung semento ngayon, medyo mainit-init siya. Pero carry lang. Kasi ano, makapal-kapal naman na yung ano ko, yung kubal, nung kubal sa Tagalog. Hi. Nakarating na ako sa bahay. Gusto kasi malalaman ng mga tao yun. So, andito na kami sa bahay. Andito na kami. Ako pala. <laughs> Ayan, yung mga rose namin. And yung hydrangea namin. And yung malaki na yung mga kamatis. And of course, kamote, talbos, talbos. So, relax, relax muna ako dito. And ito yung nagawa ko last time. Yun. Nagawa ko last time. Dinagdagan ko dito. Langas si anak.
Oh.
Ano po tayo strawberry? Da, harvest ang strawberry dong. Strawberry. Uy, dito marami. Nakatago. Oh, lala. Uy, mas daghan dire. Clarice, brauchst du strawberry? Nay daghan dire nak, hinog nak. Harvest na nak. Wow. Wow. Busy ang mga langgam dito kuha sa eh. Oh, di ba? Strawberry yarn. Oh. Oh. Harvest na naman tayo, di ba? Ay, may mga cute, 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 pero hinog na sila, oh. Eto pa, strawberry pa more. Oh, di ba? Basta magtanim lang. May anihon man gyud. Ah, di ba? Oh, saan ka pa niyan? Di ka na bibili.
So, yan na. Ito na naman yung harvest natin today, oh. Saan ka pa niyan? 'Di ba? Kahit maliit lang yung lugar namin. So, by next year, dadami siya kasi pinagawan ko ulit ng, inanuhan ko ulit doon. In-extend ko.